Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, good morning. Good morning, good morning po. Ngayon po ay pipitas po ako ng sitaw. Ayan po. Po kasi mga sitaw ko dito eh, ayan. Napakarami pong bunga. Alanganin po yung iba. Kaya pipiliin ko lang po. <clears throat> Pwede po isang pitasin bukas. Napakarami po nito bukas. <clears throat> Ayan nga po. Pero marami rin po akong mapipitas ngayon. Ayan. Napakaganda po ng sitaw ko na to. Kaso nga lang po, nahihirapan silang pumitas dahil ano po, sobrang taas po. Ayan, madulas. Sobrang taas po nitong aking ano, bulos. Kaya po nahihirapan pumitas sila misis. Kaya po yan. Ngayon po ay umaambon-ambon. Ako lang po mag-isa pumipitas. Yan. Dahil nga po, ngayon po ay Martes ng umaga. May pasok po yung mga bata ngayon. Kaya po ayan. Saktong-sakto po ito pagdating ko. Pagkatapos ko magpumitas, eh, nakagayak na po sila. Papasok na po sila sa school. Ayan. Ayan po. Masarap pong pumitas ng sitaw. Ayan po, ang dami pong bulaklak. Matagal pa po pakinabang ng sitaw ko na to. Napakalaking bagay po ng sitaw na to sa akin. Kasi nga po, ayan. Noong una po, puro hirap ang nangyayari sa akin dito. Ngayon naman po, puro sarap na lang. Kasi nga po, ayan, nag-harvest po ako ng maraming gulay. Ayan po. Sige po, at itutuloy ko po muna para mabilis. Wala po kasi akong kasama dito. Wala po magbibideo. Ayan po. Po, napakarami pong bunga. Sige po, tutuloy ko po muna. Ayan po, tapos na po ang pumitas ng sitaw. Ayan. Ito nga po yung mga talong ko dito. Ayan. Medyo marami rin po ako napitas. Nakaisang basket na sitaw din po ako. Ayan po. Tapos po yung mga talong kong ibang binili. Ayan, dito po sila inilagay. Siningit po sila dyan sa mga walang tanim. Kaya po ayan, yung lugar na to, puno na po ito ng tanim. Ang kulang na lang po doon sa bandang dulo na yon, kulang pa po ng tanim doon. Ayan. <clears throat> Ayun po eh siguro, next week po yun, bibili po uli ako ng mga punla para po mataniman uli sila. Ayan po. Ito po yung aking mga sitaw. Napakarami pa pong bulaklak. Kaya po matagal pa po itong papakinabangan. Ayan po. Sige po, at uwi po muna kami para mapili po yung mga sitaw at saka para makakapaghatid na rin po ako sa school. Ayan po.
Ito yung mga talong, ang daming bulaklak. Ayan po, andito na dito ako sa bahay. Ito na po lahat yung aking napitas. Isang lamesang sitaw. Ayan po, napakarami po niyan. Expected po yan, baka po mga 500 uli yan. Ayan po. Tapos po ito yung may mga talong. May mga talong po. Talong, ito may papaya, maliit, hinog na. Tapos po kamatis. Ito po yung mga harvest ko ngayong gulay. Nalaglag pa isa. Ayan po. Sige po, at gagayak po muna. Kasi po, medyo tanghali na rin. Papasok po sa school. Sige po, maraming salamat po.